Guys, magandang umaga naman sa inyo. Ang ganda ng mga ano dito guys. Mga lagayan guys ng mga tools. Ayan. Barena tsaka grinder guys. Ayan, tsaka grass cutter. Ayan guys. Sa mga cut off guys. Ano? Ang dami, di ba? Ayan. Ito guys sa mga pantubig guys. Ito. Mga pantubig dito guys. Mga pang ano, water pump. Mga kadena, mga maliliit. Ayan, mga kadena guys. Ayan. Ganda pang dito guys. Sa may Laguna to, Biñan Laguna. Ayan o. Kompleto dito sila guys. Dito. Ayan pa guys, mga tools pang grinder. Ayan mga pang grinder dito guys. Ayan. Metro. Nakumpleto sila. Pati barena. Barena. Safety belt. Ang grinder. Mga tools. Oo, di ba? Magaganda guys. Ayan po. Oh. Dito pa guys, magaganda yung mga ano guys. Up. Pa guys, yan, ang ganda dyan guys. Ayun o. Ito yung mga motor. Yung mga tools. Up, pintura. Guys, ito dito lahat sila, kompleto. Diba? Bye guys. Follow back nyo ako sa YouTube channel ko, Joseph Vlog TV.